Eksaktong araw yun ng Pasko nung sinabi ng tita ko na hiwalayan mo na yung lalaking yan dahil magpinsan kayo. Nagkaroon daw kasi ng something ang nanay niya at ang pinsan ng tatay ko. Kaya ang sinasabi ng mga kamag-anak ko ay magkamag-anak din kami ng boyfriend ko. Tawagin na lang natin siyang Cora, magpa-first year high school na siya nung nakilala niya ang kanyang boyfriend na si Jack. Nagkakilala sila sa birthday ng pinsan ni Cora na pareha silang naimbitahan. Magkapit-bahay lang pala sila pero hindi sila magkakilala dahil hindi naman palalabas ng bahay si Cora. Nagkaroon ng inuman at nagkaharap-harap sila sa iisang lamesa. Tahimik lang si Cora na nakiharap sa kanila at hindi masyadong nagsasalita dahil wala naman nag-a-approach sa kanya. Hanggang sa natuon ang atensyon nilang lahat nung nagsimulang asarin daw silang dalawa ng mga pinsan niya. Naaalala pa ni Cora ang mga sinabi sa kanya na oy bagay kayo ni Jack. Kaya ang lahat ay biglang nagtawanan at tinukso silang dalawa. Medyo nahihilo na si Cora nung mga oras na yon kaya sumabay siyang umuwi kay Jack. Pinagtabi daw si Cora at si Jack at pinicturan para may remembrance daw silang dalawa. Hinayaan lang yun ni Cora dahil ang alam niya kinabukasan ay mawawala rin naman daw yun sa isip nila. Pagka-uwi ni Cora sa bahay nila ay naghilamos na siya at nagbabalak ng matulog pero bigla niya raw napansin ang chat ni Jack na nagpapaalam sa kanya kung pwede daw bang i-my day ni Jack yung picture nilang dalawa. Hindi pumayag si Cora dahil hindi naman daw sila tapos ima-my day siya agad. Nakatulog na rin nung gabing yun si Cora kaya kinabukasan na siya nakapag-reply pero sinin lang siya ni Jack. Pagkatapos nun ay hindi na sila nakapag-usap ulit para bang nagkalimutan na sila. Pero isang beses na nag-upload ng story si Cora ay biglang nag-reply si Jack sa kanya at tinanong kung ano yung title ng kantang inilagay sa kanyang My Day. Nag-reply naman agad si Cora pero sinin lang siya ulit ni Jack. I-unfriend niya na sana si Jack pero bigla daw nag-send ito ng napakahabang message at nagsusorry. Hindi lang siya agad nakareply dahil hindi niya raw alam kung ano ang sasabihin. Sabay umamin si Jack sa nararamdaman niya kay Cora na na-love at first sight siya sa una nilang pagkikita. Nag-usap silang dalawa at nagpaalam sa kanya si Jack na manliligaw. Ipinakilala naman siya ni Cora sa kanyang pamilya dahil ang gusto niya ay formal siyang makapanligaw kay Cora. Pumayag naman ang pamilya ni Cora na maligawan siya pero nagbilin na unahin muna ang kanyang pag-aaral at wag munang mag-aasawa. Sumunod naman silang dalawa at mas inuna nila ang pag-aaral. Na yung dating palainom na si Jack ay mas nagbago na, mas naging focus na siya sa pag-aaral niya. Hanggang sa dumating ang oras na sinagot na ni Cora si Jack, naging maayos naman ang kanilang relasyon. Pero nung eksaktong December 25 araw po ito ng Pasko ay hindi niya matanggap ang sinabi sa kanya ng kanyang tita. Nahiwalayan mo na yung lalaking yan dahil magpinsan kayo, kaya bigla raw nagtaka si Cora. Paano kami magiging magpinsan eh ang layo ng pamilya namin sa pamilya niya? Ipinaliwanag sa akin ng tita ko na nung hindi pa nabubuhay ang boyfriend ko ay matagal nang hiwalay ang mga magulang niya. At nagkaroon ng relasyon ang nanay niya at ang pinsan ng tatay ko. Isang buwan lang ang nakalipas, nagbalikan sila at pinagbuntis ng nanay niya ang boyfriend ko. At nang dahil doon ay nagkaroon ng kung ano-anong chismis na nagsasabing hindi tunay na anak ng tatay niya ang boyfriend ko. At sinasabing ang tunay na ama niya ay ang pinsan ng tatay ko kaya magkamag-anak kami. At ang lahat ng ito ay nalaman din ng nanay ni Cora kaya sinabihan siya na kailangan pagkatapos ng bagong taon ay iwanan mo na yung boyfriend mo dahil ako ang makakalaban mo. Pero ang nasa isip ni Cora ay parang hindi naman yun totoo dahil yung boyfriend niya ay kamukhang kamukha ng tatay nito. Lumipas ang bagong taon, hindi niya pa rin maiwanan ang kanyang boyfriend na si Jack dahil hindi niya masabi ang totoo na ganun pala ang chikanes tungkol sa kanila. Pero pinahinto niya na si Jack na pumunta sa bahay nila dahil ang alam ng kanyang mama ay wala na silang relasyon at tinapos na ni Cora. Dumating ang panahon na nagtataka na si Jack, naaawa na si Cora sa kanya. At isang beses ay sinundo siya ni Jack galing ng eskwelahan. Pagbaba nila ng sasakyan ay nakita sila ng tatay ni Cora. Sinumbong daw siya nito sa kanyang nanay kaya pag uwi niya ng bahay ay sinalubong siya ng magjasawang jombag. Marami pang ginawa sa kanyang pamimisikal hanggang sa nakahiga na lang siya sa sahig at nanghihina na sa ginawa ng kanyang ina. Kinabukasan ay parang hindi na kontento ang nanay niya, ginising si Cora na inulit yung ginawa sa kanya nung pag-uwi niya ng bahay. Muntikan pa siyang ihulog sa hagdanan, buti na lang dumating ang kanyang lola at napigilan ng kanyang ina. Napasigaw na lang si Cora at sinabi sa nanay niya na bakit ganyan mo ko ituring, bakit parang hindi mo naman ako anak? Hindi ko naman kasalanan na hindi ko siya kayang iwan agad kagaya ng gusto mo. Sumagot naman ang nanay ni Cora at sinabing sana nga, sana hindi na kita naging anak. Simula ng araw na yon ay hindi na sila nakapag-usap dahil sa tuwing kakausapin niya ang kanyang ina ay puro pananakit lang ang inaabot niya. Kaya dahil doon ay mas tinuloy ni Cora ang relasyon nilang dalawa ni Jack. Nagkikita pa rin sila ng patago dahil open naman sila sa pamilya ni Jack. Hindi nila alam na gano'n ang sitwasyon. Kaya inamin na rin ni Cora kung ano ang kinagagalit ng kanyang mga magulang para mas maunawaan siya ni Jack. Pero pinagbilinan niya si Jack na mangako na hindi niya sasabihin sa kanyang mga magulang na gano'n ang iniisip ng ibang tao sa kanila. Hanggang dumating ang araw na naaksidente ang mga magulang ni Jack. At nang dahil sa aksidente ay na-stroke ang nanay ni Jack, hindi niya na maigalaw ang ibang parte ng katawan nito. Nasaktuhan naman na 3 araw na walang pasok sa eskwelahan sila Cora, kaya ang gusto niya sana ay matulungan niya si Jack na mag-alaga sa kanyang ina. Sinamahan niya si Jack na bantayan ang mama niya pero ang alam ng kanyang mga magulang ay sa dorm siya tumutuloy. At nalaman ito ng mga chismosang kapitbahay nila Cora kaya isinumbong siya sa nanay niya. Ginawan siya ng kwento na nagkukulong daw sila sa iisang kwarto pero ang totoo ay kasama nilang natutulog ang mga magulang ni Jack. Kaya nung nalaman ito ng nanay ni Cora ay sobrang jombags na naman ang kanyang inabot pero hindi na ito ididetalye ni Cora dahil sobrang lala. Pinipilit pa rin silang maghiwalay at sinabi ng kanyang ina na pag hindi mo iniwanan niyang boyfriend mo ay lumayas ka na sa pamamahay ko, hindi na kita pag-aaralin. Sa ngayon po ay hindi ko na alam ang gagawin ko dahil naguguluhan na ako, kailangan ko po ng payo nyo. Itutuloy ko pa ba ang relasyon namin o hihintayin ko na lang na matanggap kami ng pamilya ko? O Ititigil ko na lang ba ang relasyon namin kahit alam ko sa sarili ko na parehas kaming mahihirapan ni Jack? Ang tanging hadlang lang naman sa relasyon namin ay yung chismis na hindi siya anak ng tatay niya. Pero walang kasiguraduhan na kung mapatunayan namin na anak talaga siya ng tatay niya ay tatanggapin ba kami ng pamilya ko. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Sobrang tibay na ebidensya talaga kung makakaipon kayo ng pera para sa DNA test. Pero kailan pa yon? Meron namang libreng paraan para matapos na yan chismis na yan. At ang makakapagbigay lang sa inyo ng tamang kasagutan ay walang iba kundi yung nanay ni Jack. Dahil bukod sa DNA test ay walang ibang nakakaalam kung sinong tatay niya kundi yung nanay lang ni Jack dahil siya ang nagbuntis at siya ang nakipagtsorbahan. At sa tingin ko naman kung ipapaliwanag nyo ng maayos yung naging problema sa relasyon nyo ay maiintindihan kayo ng nanay ni Jack. Basta hingin nyo lang sa kanya yung totoong sagot at pakisabi kay Jack na sana maunawaan niya kung sakaling umamin yung nanay niya kung sino talaga ang kanyang ama. Pero ang nakakagigil talaga sa kwento na to ay yung mga kapitbahay mong chismosa. Bakit parang mas marunong pa sila sa matres ng nanay ni Jack kung sino ang kanyang ama? Tapos, jumoin force pa yung pamilya mong funny, funny walain. At para sa mga gustong sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutang mag-follow para updated ka araw-araw. Kaya graduate ka na, Gladys Torre Campo, Trisha Ashley Tansuko, Bernadette Balinaw at Melia Faye Roche. Abang-abang lang sa mga graduation natin everyday. Kaya yun lang. Like and share para alam mo may ulam na kami bukas. Bye-bye!